So kana bitang ikaw ra usa mahibilin sa balay. Tapos naara ka sa sala, nag-cellphone cellphone, tapos tanaw-tanaw mga video. Natingala ko nganong hilom kayo ang balay. Walay kisaw ang mga iro. Akong duha ka iro sa kusina, si Luca ug si Mochi, is hilom ra kay tanan, gabi hibras ilang tagsa-tagsa ka bangko. Nangita ko sa gamay, sige kog tawag, wala jud ni tingog. Sumo day ni. Pagsuod pa nako sa kwarto, may panyang unlan-unlan diri. Yang sige kog video-video niya, wag gyud siya pakabana ba. Nya mo na yang gibuhat, tanawa. O, di ba lami kayang tulog? Usa ra ka buka tong anak ba nya, wa tay laing kauban. Awa ni eskwela na akong anak nya, ako na lang diri nahibilin. Oh, mo na among bisyo. Bisya ra to akong kalingawan, lami kayang tulog day oh. Unsa jud? Oh, lami kayang tulog din ha. Oh. Bisag unsaon na siya nimo badlo nga di nimo patulgon das kwarto. Mangita jud na siyang paagi nga makasud sa kwarto. Lay, wati jud dong. Wati dong, mura na kag naka-owner aning higdaanan dong. Bisag unsaon pa na nimo samok diha. Diin ka ni siya namisita gabi eh. Ambugiro kaayo. Murag dili aspin. Ambugiro kay na among mucho. Tikangkang ra ba dayon. Ambugiro kayo. Ambugiro kayo. Ambugiro kayo. Okay, bye.